Gusto mo ba na ikaw at ikaw lamang ang hanap-hanapin ng taong mahal mo? Malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa, at kahit LDR pa kayo, ay ikaw palagi ang hanap-hanapin niya sa oras na magawa mo ang ritual na ito. At hinding-hindi siya maghahanap pa ng iba dahil ikaw ay sapat na para sa kanya. As long as 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At huwag kalimutang palaging magdasal at manalangin. Gawin ito sa mabuti at hilingin ng buong puso. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka ng papel at panulat at isulat mo ito sa papel. Pangalan at apelyido niya, ako lamang ang hanap-hanapin mo bawat minuto. Isulat mo lamang ito ng 3 beses. At pagkatapos mo na itong masulat, pakatitigan mo ng maigi, mag-focus at mag-concentrate ka at banggitin ito ng 3 beses, pangalan at apelyido at yung hiling. At pagkatapos mo nang mabanggit ang nakasulat sa papel, ay lagyan ito o pahiran ito ng kaunting laway mo bago mo tupiin ang papel. At tupiin ito kahit ilang tupi at saka ilagay ito sa likod ng case ng cellphone mo. At kung hindi, pwede ilagay sa bag mo, sa bulsa mo o di kaya sa wallet mo. Basta dalhin ito kahit saan ka man magpunta. At pwede mo banggitin paminsan-minsan ang nakasulat sa papel kung may time po kayo. At paniguradong ikaw lamang ang hanap-hanapin ng taong mahal mo, malayo o malapit man kayong dalawa sa isa't isa. At depende po sa inyo kung hanggang kailan nyo po gustong itago o dalhin ang ritual na ito. At kung sakaling gusto mo nang ihinto ang ritual, ay kunin ang papel at sunugin mo lamang ito. At pwede ka rin gumawa pa ng iba't ibang ritual na binahagi ko as long as 100% ang paniniwala mo sa mga ganitong pamamaraan. At eto muna sa ngayon, maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.